Good morning sa lahat! Araw ng ano ngayon, Huwebes. Tingnan mo yung aming ulam. Umpisa na naman kami mag-prepare. Sabi ng asawa ko, nakakatakot na yung buhok ko. Sabi ko, yan ang tunay na Pilipino. Hindi natin kakahiya ang ating buhok. Di ba? Magluluto ako ng kalabasa. Magandang umaga sa lahat. Kalabasa. Igigisa ko lang ito, walang halo. Ay, haluan ko pala ng kunting baboy para makakain yung mga anak ko ng gulay. Kasi kalabasa nito, kumakain sila. Laki ng binili ng asawa ko, thirty pesos na ito. Sabi ko, maliit lang. Laki ng binili niya. Gisa-gisa lang natin. Tapos, ayan, magpiprito na naman ako ng baboy na naman kami, guys. Kasi yan ang request ng anak kong bunso na naman.
Wait, meron pa rito.
Kay Iyang nga yung kanina.
Ba't nagluto ka pa?
Oo nga pala, no, ngayon. Kay Talia.
Kakainin ba ng anak mo yan?
Ayan yung ano lang, ibigay mo sa kanya yung, yun, yung buo.
Ito nga kinakain niya, kain niya yung ano.
Mm. Pinapababa ko na yung bata yung kanina. Ayan, bumaba. Hello po, kamusta po kayo?
Dami na naman nating ulam. Ilan ba niluto mo ito?
Ha?
Ang dami.
Nakalimutan ko nga pala may itlog dyan. Ilagay kasi ni Iyang dyan sa kaldero eh. Umpisa na naman tayo mag-prepare. Ngayon, araw nito,
Kain po, kain po.
walang pasok yung anak kong panganay. Ano kasi siya yung anak ko parang modular. Sa isang linggo, tatlong beses sa pumasok o dalawang beses, ganyan. Kuwari, pasok sa kahapon, bukas naman may pasok siya. Yung pasok niya ngayong week na ito, dalawang beses lang. Ganun yung pasok ng anak ko panganay. Pero yung bunso ko, araw-araw. Ito, pork chop. Iyan natin yung pork chop. Tanggalin ko yung buto niya para ihalo ko dyan sa kalabasa. Gisa. Para magkalasa yung kalabasa. Ayan, oh, sayang kasi yung buto.
Ano magagawin dito sa ano?
Ito, hiwa-hiwain ko yung pork chop na maliliit. Pero hindi ko yata ubusin ito kadami. Yung buto nito, tanggalin ko. Tagtad natin ganyan yan, oh. Ganyan ko yan. Para ano siya, malambot. Ayaw ng mga anak ko matigas eh. Ganyan. Yan, yan. Talaga ang buhay.
Morning, ito, lagyan natin ng rekado ang ating pork chop. Magic na pinasarap. Tapos, pamintang powder. Yan, nakakabahin yan.
Tapos, lamas-lamasin natin.
Bili ka pa.
Mayaman na mayaman, maghanap buhay pa.
<coughs> Excuse. Maghiwa tayo ng bawang. Lagyan pa ng bawang yan. Hirap mag, ano, pag may edad na. Sa ngayon September, mag fifty-seven na ako. Diba? Mga anak ko, mga bata pa. Ay, minsan, nagdadasal ako sa Diyos na lawigan pa niya yung buhay ko para sa mga anak ko eh. Okay lang na kunin niya kami, yung may trabaho na yung mga anak ko, kaya na nila yung buhay nila. Kaya masaya na kami mag-asawa kahit mawala man kami sa mundo. At least yung mga anak ko, okay yung buhay, di ba? Ayun lang naman mahalaga sa atin, buhay ng mga anak natin. Kung bago natin sila iwan, maganda na yung buhay nila, kaya na nila yung sarili nila, di ba? Bawang, sibuyas. Yan, lagay na natin ang kalabasa. Gisa lang yan, guys. Lagyan ko ng konting ano ng pork chop. Konting Maggi powder, asin. Ganyan lang magluto. Simpleng-simple luto lang. Lagyan natin ng tubig. Takpan ho natin. Ayan guys, luto ng aking gulay na kalabasa with pork na buto-buto. Ginisa ko yan guys. Ayan siya.
Lapit na maluto. Ayan guys, luto na siya. Hintayin na lang namin si Bunso na dumating, kakain na kami. Ayan. Kalabasa with buto-buto ng baboy. Tinanggal ko dun sa pork chop guys. Ayan. Guys, tapos ako magluto ng pork chop. Kakain na kami. Sinundo na ng asawa ko yung bunso ko. Nag-prepare na ako ng plato kaya nagutom na daw sila. Ayan, ang aming ulam ngayon, guys. Ito. Pork chop. Ayan, yummy yan. Ayan, thank you very much sa lahat ng nanonood ng aking mga video. God bless po sa atin lahat. Kain-kain na tayo. Yan.